Hello! Welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ang magandang balita po ngayon ay galing sa Mark chapter six, um, verses uh, one to six. Maganda po yung uh, kwento na ito. At dito, ang tinatanong sa atin ay, pwede ba talaga tayong magtiwala kay Jesus? At kung magtitiwala ka kay Jesus, may pag-asa ba talagang matupad ang mga kahilingan mo? Kasi sabi dito, kailangan ko munang magtiwala. Umalis si Jesus sa lugar na yon at umuwi sa bayan niya kasama ng mga disipulo niya. Pagdating ng Sabat, nagturo si Jesus sa sinagog. Maraming tao doon na nakarinig sa kanya at bumilib sila. Sabi nila, saan niya kaya nakuha lahat ng mga sinasabi niya? Saan kaya nanggaling ang talino niya? Paano niya nagagawa ang mga miracles na yon? Di ba siya yung karpintero na anak ni Mary? Kapatid niya sina James, Joseph, Judas at Simon? At di ba dito sa bayan natin, nakatira yang, yung kapatid niya, niyang babae? So, nireject ng mga tao si Jesus. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang isang propeta ay nirerespeto ng lahat except sa sarili niyang bayan, ang mga kamag-anak at pamilya. Hindi nakagawa si Jesus ng kahit anong miracles doon. Uh, nakapagpagaling lang siya ng ilang may sakit nung ipatong niya ang mga kamay niya sa kanila. Nagtaka si Jesus dahil hindi sila naniniwala sa kanya. Bakit gano'n, ano? Kung sino pa yung nakakakilala kay Jesus, kapamilya niya, at malapit sa kanya, sila pa hindi naniniwala. Siguro ganun talaga tayo, di ba? Minsan mapaghusga tayo ng mga taong kasama natin o yung habang pagka mas malapit tayo sa kanila, lalo tayo nagdududa kung sino ba sila. Sinusukat natin sila ayon sa ating pananaw. Yun ang mahirap. Pag sinukat natin si Jesus ayon sa ating pananaw, eh baka hindi natin makita na siya talaga ang makakapagpagaling sa atin. Siya talaga ang tunay na magbibigay sa atin ng kapayapaan sa buhay. Sana si Jesus ay maging propeta na ating tanggapin sa ating buhay. Hindi katulad nitong mga pinagsabihan ni Jesus na yung propeta daw na <laughs> kakilala mo, eh yun yung hindi mo tinatanggap.
Sana si Jesus ay maging propeta na makakapagbigay buhay sa atin. Propeta na hindi lang sinasabi ang salita ng Diyos, kundi isang propeta na hindi lang nagsasalita ng salita ng Diyos, kundi Diyos mismo. Si Jesus, ang ating tagapagligtas, ay Diyos na nagkatawang tao. Sana hindi natin gayahin ang mga taong hindi naniwala sa Kanya. Sana tayo matutong magtiwala kay Jesus para mapagaling niya tayo sa maran-, marami natin kasalanan o, kas-, o sakit sa buhay. At kung tanggapin natin si Jesus sa ating buhay, eh sana makita natin na siya talaga ang tamang daan. God bless!